Bakit kaya yung mga lalaki kapag may pinagdadaanan, wala silang mapagsabihan? Or nahihirapan silang i-share? Mas pinipili na lang nilang kimkimin at magpanggap na masaya kaysa nga naman husgahan ka ng iba na mahina ka. Bakit? Hindi ka ba pwede maging mahina dahil lalaki ka? Or dahil lalaki ka, kailangan mo lagi maging malakas? Kapag pinakita mo yung soft side mo, aasarin ka or sasabihan ka na madrama or mahina. Hindi ba pwedeng tao ka lang din naman, may puso, nasasaktan, napapagod at may nararamdaman? Kaya yung iba natatakot na lang din mag-open up kasi akala nila walang makikinig sa kanila, hindi sila mauunawaan. Buti pa yung mga babae, no? Kapag may pinagdadaanan, ang dali nilang intindihin. Maraming dumadamay sa kanila. Kapag nag-open up sila, pinakikinggan sila. Kapag ka may kaibigan tayo or kakilala na may pinagdadaanan, makinig tayo sa kanila. Bigyan natin ng advice or kung ano man yung pwede nating itulong sa kanila. Maging mabait tayo sa bawat taong makakasalamuha natin. Kasi hindi natin alam kung sino-sino yung may mga pinagdadaanan.